Ito tanong na isang kamarino natin. Sir, ask ko lang, posible po ba kaya na makapasok as assistant waiter sa barko kahit hindi nakakarinig ang isang tenga? So para po sa kaalaman ng lahat, mga kamarino, yes po, posible pa rin po na makapasok bilang assistant waiter sa barko kahit hindi nakakarinig ang isang tenga. Basta kaya pa rin mag-perform ng trabaho ng maayos at ligtas. Marami pong seafarers ang may mild disabilities pero nakakapagtrabaho pa rin. Depende ito sa assessment ng medical exam at kung fit to work on board. So narito ang mga ilang konsiderasyon. So number one, medical examination or P E M E. Ang pinaka-importante ay fit to work result sa medical exam. Kung maayos pa rin po ang balance, communication at hearing on one side at walang ibang health issues, may chance pa rin po na pumasa tayo sa medical. Number two, safety and emergency drills. Kailangan kaya nyo pa rin makarinig ng alarm, sumunod sa instruction at makipag-communicate sa team kahit isang tenga lang ang malinaw. Kung nag adjust kayo at sanay na sa ganoong setup, malaking advantage po yun, mga kamarino. So number three, job performance. Assistant waiters need to listen to the guest orders or supervisors, carry trays, assist in service, and follow fast-paced routines. Kung kaya nyo pa rin gawin ito na maayos at may experience kayo, pwede ninyong i-highlight ito sa resume ninyo, mga kamarino. Number four, agency or company policy. Iba-ibang requirements at policies ng mga manning agencies at cruise lines, mga kamarino. Mas mainam na mag-inquire muna tayo directly sa agency. I-explain ang situation honestly, magpasa ng medical clearance na nagpapakitang fit pa rin kayo. Ito tips lang, mga kamarino, magpa-end check up tayo at mag-secure ng clearance kung kaya pang magtrabaho sa noisy or emergency situations. I-highlight ang experience at abilidad sa trabaho sa resume. Be honest during the application process. Transparency is the key, mga kamarino. So, yes, uh, pwede pwede pa rin po tayo makapasok or makapasa sa medical kahit na wala ang pandinig ang isang tenga natin, mga kamarino. So, uh, kung gusto mo itong mga ganitong video, i-follow mo na ako para updated ka sa mga video na ina-upload ko at mga hiring na trabaho dito sa cruise ship. Yun lamang, good luck and God bless sa pag-apply, mga kamarino.